Akin, di ba? Yung tinignan ko yung liga eh, yung kung kailan eh, it's on June 9 to 15 sa Dubai gaganapin. Okay?
Oo.
So, tinignan ko yung kalendaryo ng PBA, yan yung nasa championship na yan eh. Siguro nasa game 3, 4, 5, 6 na yan, mga ganon.
Oo.
May tinanungan ako, kailan pa ako yung ano, matatapos sa PBA. So siguro, ang sinasabi ni Commissioner, kasi by this time kasi, kung lalaban ka ng June 9 to 15, di ba? Magpa-practice ka ng bago ito, a month before. So yung mga PBA players na, kahit a month, form mo, bago yun. So, kaya lang, lumalaban, ano eh, lahat yun, lumalaban pa for semis. So, paano mo hahatakin yung mga players kung ongoing yung tournament? Ang mangyayari dyan, siguro baka nagbego, baka sabihin, oh, sige, yung mga second stringer na lang, ilagay ko kasi ito first stringer, eh, talagang ano pa to, pa-semis pa lang, pa-quarter finals kung mag-iensayo, di masisira din yung scheduling ng mga ano.
Hmm.
And siyempre, ipagpapaalam mo pa kung sino mga players na kukunin mo, sasabihin mo, eh, sino willing na i-give up yung players na ganito.
Hmm.
Samantala, kunyari, ako, eh, maganda na tinatakbo ng team ko. Biglang all of a sudden, bubunot ka to practice for the PBARP that's going to play in this Basketball Champions League Asia, di ba?
Hmm.
So meron nga ang conflict na gano'n ako sa scheduling. Pero siyempre, sayang din kasi nakita mo naman yung mga post sa social media, eh, namamatay na yung attendance sa PBA. Eh. Ito sana yung time para wala nang nanonood eh.
Oo, wala na nanonood. Oo.
Ito na sana yung pagkakataon na ano.
Oo.
Tsaka tignan mo yung unang-unang sa tanong, di ba? Wala nga tayo sa top 5 sa Asia.
5. Oo.
Pero inimbita out of respect kasi nga magagaling ang players natin.
Mm.
So dapat they should have grabbed the opportunity.
Wild card ang dating.
Alam ko, ito ano eh, parang ano to eh, ito yung problemang positive eh.
Oo.
Okay? Di ba? Akala natin lahat ng problema negative. Ito positive kasi ito, binigyan ka ng pagkakataon makasali, baka ito yung chance na mabuhay, ma-revive ang pagtangkilik sa PBA, di ba?
Oo.
Ngayon, kasabay nga lang itong ongoing conference. At saka sinasabi, ano yung hindi pa nakakabangon. Siguro yung gastos eh, ng mga teams.
<chuckles> Gastos.
Kasi gastos yan, tsaka yung ano yung players mo ba, kumbaga, kunwari, ano ba yung malalakas na player? Kunyari, yung powerhouse, San Miguel, Ginebra.
Hmm.
Naku, eh, baka kami lumaban championship, kukunin mo si ganito, kukunin mo si Stan Standhardinger, kukunin mo si Scotty Thompson, kukunin mo si June Mar Fajardo. Masisira, madidiskaril. Ang ano, di ba?
Hmm.
Eh, ito na yan eh. Eh, kailan ba liga? June 9 to 15. Eh, pa-championship yan. Eh, paano kung lumaban kami championship? Paano, ano? Mahirap yan. No? Pwede ba yung mga sana out na lang?
Yun, sa'kin oo, pwede yun.
Doon ka kumuha. Okay, pwede yun sa mga na-out, hindi na championship. Kaya lang short preparation naman yun.
Oo.
'Di ba? Mga na-out, siguro 10 ka sabay, pero sanay naman yung Pilipinas sa ganun eh. Short preparation eh.
Oo naman.
'Di ba?
Never naman tayo nagpe-prepare na mahaba eh.
Yes, oh, so sana ganun na lang ang gawin. Kaya nga positive problem, pwede naman magawa ng paraan, kumbaga, magbibigay sigla sa PBA, sa PBA para bumalik yung ano, yung amor ng mga tao. Kasi sayang ito eh. Baka mamaya lumaki itong Basketball Champions League na to eh. Sayang, inaugural, wala yung Philippines. Nagsabi sila 2025 sasali daw. Eh ba't hindi pa ngayon? Eh paano pag sa 2025? Ganitong problema rin na naman yung ano nila, nasa kalagitnaan ng liga, tapos sasali na kami.
Sigurado.
O, yun pala, magagawa naman pala ng paraan eh.
Tama.
Di ba? Okay, if there's a will, there's a way. <laughs> Ika nga, di ba?
Tama. Oo naman.
Sayang.